Grabe, lakas ng ulan kanina. Sobrang daming bumaha dito. Ito kasama ko si paring James. Titingnan namin yung loob ng subdivision namin kung kamusta. Gamit namin itong CBR 500. Ikot lang tayo kung ano na yung nangyari dito sa loob. Pre, pasuyo ako, pasara. Thank you. <coughs> Sakto, alas 4 medyo. Buti na lang wala nang ulan. Dito, sakay ka dito. Oo, angkas ka.
Papasakayin mo pala ako. Hindi mo sinabi.
<laughs> Mataas ba?
Mataas, pre. Oo.
<laughs> Big Bike Gaming tayo ngayon. Okay?
Ito.
Kamusta?
Mukhang bilisan ah.
Gusto mo pre yung mahirap.
Trauma na ako nung nakaraan eh.
<laughs>
Ayoko na, trauma na ako nung nakaraan, pre.
Iikutin natin yung ano, yung nangyari. Grabe, daming ano, ala. Ay, ano ba to? Yung kila mama bumaha eh. Sa loob, tumagas yung tubig.
Para akong giraffe din.
Ano, tumagas yung sa kanila dito eh. Tingnan lang natin. Lagaga, ito nga. Mabumaha dito kanina? Ito? Buti hindi kayo na kuryente dito.
Binunot ko nga ng ano eh, dali-daling bunot eh.
Oo. Yung sa may ano doon, sa may labasan, labas daw, lubog yung sasakyan eh. Dito magmumotor. Tingnan natin, ikot tayo doon. Doon daw sa may ano tulay eh. Oh, medyo may mga CBR ano, series talaga.
Di ba pag ganito ano no? Yung mga Yamaha no?
Oo, ayun talaga aggressive yun.
Parang aggressive sobra yung ano, nation.
Dito wala namang baha dito masyado kasi mataas na lugar to eh.
Maganda, maganda dito.
So ito may mga bumagsak oh. Malunggay. Agi, sarap to no, pang ulam mamaya. Ang ganda ng bahay eh. Ah, taga dito pala to si ano. Kilala ko to eh, yung click na yun eh. Opya. <laughs> Dito yung ano, wala, yung kalsada dito, puro buhangin ala.
Madulas yan.
Tapos may mga parang langis-langis oh.
Madulas yan.
Dulas yan eh. Ah, dito daw yung baha eh. Pero parang kanina malakas daw yung agos dito. Medyo, ito medyo tumaas.
Mataas no? Taas yan no?
Dito daw yung may lumubog eh. Diyan oh.
Oo nga no.
Ayun oh.
Ayun nga.
Lubog daw yung kotse na dilaw na yun eh. Kaso buti humupa na siya. Ang bilis humupa. Yun lang maganda.
Sabay, medyo mataas.
Ah, dito mataas na dito. Hindi na to masyado. Kamusta yung upuan dyan sa CBR? Maganda sa kanya, mataas eh no. Kita mo yung unahan.
Oo, mataas.
Sa ilang araw ko na dinadrive tong motor na to pre. Na ano na ako, nasanay na ako sa position niya.
Oo. Na ganyan.
Oo, gagi, parang normal na bike na lang sa akin eh. Gusto ko nga i-Baguio eh. CB, ay mas maganda yung Adventure.
Magkaiba ng riding style eh.
Mas, oo, mas masarap i-drive yun. Pero, mas masarap i-drive yun. Pero mas pogi ito. Pili ka na lang. Pero ito pre, hindi naman to ganong katiis pogi talaga eh. Ito yung school nila Johan, oh. Ayun oh.
Ano ba?
Kanina pinapapunta sila dyan kaso bumaha kaya hindi na tumuloy. Ayun oh.
Ah, mataas yung baha.
Oo pre, kasi upuan to. Kanina nga lagpas yung sa may puno na upuan.
Upuan yun eh.
Lumalagpas dun eh.
Testing ko rin kung ano yung feel dito kapag nakaangkas ako. Tingnan natin. Ah, okay din pala yung upuan niya.
Ito eh.
Sa ano, pag magjowa kayo talaga dito hawak pre. Pag magjowa.
Di ba meron akong ano, CB150R dati?
Oo. Pero yung ganyang ano pre, yung ganyang riding position, kaya may long ride.
Ay, wait lang. Pwede, pre.
Pwede no?
Oh, may relax siya ng konti eh.
Oh, hindi siya naman kasi subsob na subsob.
Hindi. Basta mayroon talagang kakapitan yung paa mo.
Oo.
Pwede.
So okay pala yung verdict sa ano. Pero okay din pala sa akin sa likod pre oh. Ah, mataas. Pero para sa akin mas may ano eh, mas plus sa akin yung mataas eh. Kita ko yung unahan. Hindi na ako lilik.
Oo. Halimbawa kung mag-sightseeing ka, yun, doable.
Oo, mag-sightseeing ka, ano, kita. Medyo nakababa lang yung camera ko eh, pero yung kita ko dito sa helmet, kitang-kita ko talaga lahat. Oo, entry level to na big bike eh.
Kasi hindi ganun ka hindi ka abrupt yung power. Hindi ka
Oo. Bukas ko. Isa lang masasabi ko, sarap mag big bike.